Hi guys! Welcome back to my channel! Ayan, physical nagparamdam na ang latest evictee na kasama ni Ashley Ortega na si A C Bonifacio. Talk of the town ngayon si A C kasi nga sa mga pinagagawa niya at pinagsasabi niya sa loob ng bahay ni Kuya. Noong Sabado ay lumabas si A C, so ilang days muna bago nagparamdam si A C at nagpakita sa madlang people. Ngayon nga <coughs> ay winelcome siya ng Star Magic Office, sa kanyang Star Magic Office. Parang namumugto pa ang mata ni A C at ito na nga, hindi rin maiwasan sa mga comment section ng Facebook account ng Star Magic, kahit sa I G ng Star Magic, may bashers pa din itong si A C Bonifacio. Siyempre may mga fans din siya na happy-happy na nakita na muli si A C kasi nga Twitter lang ata muna ang shinare ni A C tungkol sa P B B, pero sa I G niya ay naka-close comment yung kay A C kasi marami na ang nagbabash kay A C tungkol sa pinagagawa niya or pinagsasabi niya, lalo na yung kay pinaka-trending yung kay Krisa Taa na hindi naman na-mention yun ni A C, pero yun na nga. At ito pa nga, lalong nagatunga nang mag-share yung nanay ni A C Bonifacio ng isang article na parang may hate kay Ashley Ortega. At na kasabi nga ng mga bashers, parang nagmana daw si A C sa nanay, ganun din pala, parang hindi makontento. Kaya yun na, hindi pa rin matapos-tapos ang isyu ni A C Bonifacio. Ayan guys, abangan natin yan. May closed door meeting pa si A C Bonifacio sa kay Direk Lauren, sa head ng Star Magic, di ba? So more project ba kay A C or mag-i-interview na yan? So yun na nga, klaro na din kay Ashley Ortega na wala siyang sama ng loob kay A C Bonifacio bago sila lumabas ng bahay, tulad ng prangkang sinabi ni A C sa kanya na may pagka-plastic itong si Ashley Ortega. So abangan na lang natin ang interview din ni Ate New A C kung ano nga ba ang kanyang saloobin, at lalo na marami ang nambabash ngayon sa kanya sa outside world. So kaabang-abang yan. Ayan, abangan natin. May pa-live yan, interview, i-orient pa yan ata si Ate New A C Bonifacio. O, diba? Saan kayo dyan? Pero talented si A C at yun nga, more project to come kay A C Bonifacio. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Love, love, love lang tayo guys, sabi mga niyang iba.